Eksklusibo ang pasabog na pagbabalik ni Rufa Mae Quinto sa Your Face Sounds Familiar. Kilalang kilala sa showbiz si Rufa Mae Quinto. Ang kanyang pangalan ay tatak na ng katatawanan at walang kapantay na energy mula sa kanyang iconic na linyang "Go, Go, Go" hanggang sa kanyang Todo na To, naging bahagi na siya ng kulturang Pilipino. Siya ang reyna ng comedy na nagpasaya sa maraming taon. Prangka, natural ang komedya at may kakaibang tawa. Kaya nang mabalitaang kasama siya sa bagong season ng YFSF, nagulat at na-excite ang lahat. Agad naging trending at bumuhos ang reaksyon ng netizens at fans. Nang unang dumating ang imbitasyon para sumali sa Your Face Sounds Familiar, inamin ni Rufa Mae na siya ay talagang nagulat. "Ha? Ako? Sure kayo?" Natatawang pag-amin niya. Hindi niya ito inaasahan. Matagal siyang nakapahinga mula sa mainstream TV. Mas nag-focus sa pamilya at buhay sa Amerika. Sa isang panayam, ikinuwento niya ang tawag mula sa produksyon. "Ha? Ako? Sure kayo?" Dumating ang alok sa puntong komportable na ang routine niya. Mabigat ang responsibilidad ng isang malaking kompetisyon. "Siyempre! Ang Wang Wayang YFSFY singing at impersonation. Kaya ko ba yan?" Paliwanag niya. "Dati puro patawa at pelikula. Ibang-iba ito. Kailangan ng seryosong vocal training at metikulosong kilos. Timbang pros and cons at tanungin ang sarili." Sa Diyos may versus huli ang isang malakas na oh, namiss ko ang Pilipinas, ang mga tao, ang mga fans. Bakit hindi? Challenge to. Go, go, go! Sa kabila ng masayahin niyang imahe, sa isang side, kinakabahan kabilang side, super excited. Inamin niya, may malaking takot at kaba kasi first time ko gagawin to. Hindi ito yung tawa lang ng tawa. Dito seryoso dapat. Kanta, boses, sayaw, lahat pressure, tumaas ang expectations ng manonood, pero ang excitement hindi matatawaran. Super excited ako. Every week, iba-ibang tao ang gagayahin mo, parang dress up, pero level up. Isang linggo rockstar, next week pop diva. Ang saya. Yung takot, nandoon para galingan mo. Kung hindi ka natatakot, baka maging kampante ka. Ang bawat kaba, ginagawang enerhiya. Takot at excitement, dalawang panig ng iisang barya. Ito ang nagtutulak na ibigay ang todo sa bawat pagkakataon. Malaking pagbabago ang routine. Mula adlib sa comedy, ngayon ay istriktong proseso. Vocal coaching, dance practice, prosthetics, sandamakmak na research, araw-araw mula sa maliit na kumpas hanggang sa tono ng pananalita. Hindi man singer by trade, natutunan niya ang head voice, chest voice, torsetto.
Practice, practice pag may time, sabi niya. Mula comedy queen patungong versatile impersonator. Signature dance moves, kailangang eksakto. Yung sayaw, malaking challenge. Pinapanood ang music videos paulit-ulit. Minsan, tawa ang asawa. Profesionalismo at determinasyon para sa authentic na performance, hindi lang panggagaya, pag-unawa sa esensya at mensahe. Paglago mula komedya tungo sa total performer. Sa likod ng bawat hakbang, nariyan ang pamilya, sweet family nina Trevor at Athena. Si Trevor, just have fun, do your best. Si Athena, tuwang-tuwa kapag naka-costume si Mommy. May magpapaalala, magpahinga, enjoy the show, bumuhos ang suporta online. Nakakataba ng puso. Ciao is thriving. Fan edits, hashtags, tips sa DM. So sa bawat stage, dala niya ang tiwala ng pamilya at fans, hindi lang para manalo, para suklian ang suporta. Mas matamis ang tagumpay kapag ibinabahagi sa nagmamahal. Paano ikukumpara sa nakaraan? Ay naku, ibang-iba, light years away. Dati ako si Buba, ako si Super B, malaking bahagi ang adlib. Sa YFSF, tanggalin si Rufa Mae, maging ibang tao head to toe. Dati goal, pagtawa. Ngayon, wow, kamukha niya. Kamukha niya kumanta. I-switch ang comedy brain to impersonation brain. Sa pelikula, may cut, take two. Sa live, one take lang, kitang-kita ng bayan, walang atrasan, todo na to, milestone. Patunay na lampas komedya ang talento. Laging may puwang para matuto, mag-improve at manggulat muli. Hindi lang tungkol sa panalo, mas pinaka-importante ang experience at matututunan ko. Mas magaling na performer, mas maraming alam, mas matapang sa hamon. Gusto kong makita nila ang ibang side, hindi lang puro patawa. Kahit anong edad, hindi huli para sumubok ng bago. Pamilya rin ang samahan sa likod ng camera. The goal is to have fun, lumalabas ang galing. Kapag nag-e-enjoy, mas nararamdaman ng audience ang performance mo. Hello, Peachy Warriors at kapamilya. Maraming salamat sa pagmamahal at suporta para sa gustong sumubok. Huwag matakot. Laban lang, subaybayan ang journey ko. Every week, may bago. Go, go, go. Todo na to. I love you all. Sa bawat kislap ng ilaw at halakhak sa entablado, may mga sandaling puno ng pagsubok na hindi nakikita ng madla. Sa bagong kabanata ng kanyang buhay, ipinakita ni Rufa Mae Quinto ang tunay na lakas ng isang babae. Bilang artista, bilang isang ina, hindi laging madali. Pero hindi sumusuko. Mula sa mga rejections, pressure ng showbiz, mga personal na laban, hindi kailanman sumuko si Rufa Mae. Kahit may kaba at takot, pinili niyang lumaban. Para sa sarili, pamilya, lahat ng naniniwala sa kanya. Kahit ilang ulit siyang nadapa, mas pinili niyang bumangon at magpatuloy. Nanay, Artista, inspirasyon. Ang kanyang resilience at determinasyon ang naging sandigan sa bawat pagsubok. Hindi lang siya basta gumagaya o nagpapatawa, isa siyang tunay na huwaran ng tapang at pag-asa. Para kay Rufa Mae, bawat hamon ay oportunidad para maging mas matatag at mas makabuluhan ang bawat performance. At sa bawat tagumpay, lagi niyang inuuna ang pagmamahal sa pamilya, suporta ng kanyang mga tagahanga. Kaya natin to, laban lang. Sa dulo, ang kwento ni Rufa Mae ay kwento ng bawat Pilipinong hindi sumusuko anumang pagsubok, tuloy ang laban. Pero sa likod ng kinang at palakpakan, ang paglalakbay ni Rufa Mae sa Your Face Sounds Familiar ay hindi nawalan ng kontrobersya at pagsubok. Bawat linggo, lalong humihirap ang kompetisyon hindi lang sa entablado kundi pati na rin sa paningin ng publiko. May mga pagkakataon na ang mga performance ni Rufa Mae ay nagdulot ng mga debate online. Ang ilan ay nagtanong sa kanyang mga impersonasyon, ang iba ay nagduda sa kanyang kakayahang magbago at ang ilan ay pinuna pa ang kanyang pagpapatawa. Pero hinarap ni Rufa Mae ang yung mga pagsubok na ito ng buong tapang. Sa halip na hayaang hilahin siya pababa ng mga negatibong komento, ginamit niya ang bawat puna, mabuti man o masama, bilang panggatong para mas maging mahusay. Nakinig siya, natuto at pinatunayan ang kanyang kakayahang umangkop, ginagawang pagkakataon para lumago ang mga kritisismo. May mga pagkakataon na matindi ang nararamdaman niyang pressure, pero nanindigan siya. Hindi nawawala ang kanyang nakasanayang pagpapatawa at puso. Sa bawat kontrobersya, nanatiling tapat si Rufa Mae sa kanyang sarili at sa kanyang sining. Ipinakita niya sa lahat na hindi lang ito tungkol sa panalo o sa pagpapaligaya sa lahat. Pag tulak sa mga limitasyon, may pagtanggap sa mga pagkukulang at pananatiling matatag. Ang kanyang paglalakbay sa YFSF ay naging higit pa sa isang kompetisyon. Ito ay isang patunay ng kanyang tapang at pagiging totoo. Sa morning ka sa huli ang muwas hindi dumaasang just mga hamon at kontrobersya ay lalo lang nagpatatag kay Rufa Mae. Ipinapaalala sa ating lahat na sa mundo ng entertainment, hindi lang talento ang nagniningning, kundi pati na rin ang tapang na harapin ang bawat pagsubok ng may dignidad at tibay ng loob. Ang kaso ni Rufa Mae Quinto sa YFSF ay naging usap-usapan sa social media at showbiz news. Maraming netizens ang nagbigay ng opinyon, may sumuporta, may nagduda sa kanyang kakayahan. Ngunit sagot ni Rufa Mae, "Handa akong patunayan na kaya ko ito, challenge accepted." Sa kabila ng mga pagsubok, mas lumakas ang suporta ng kanyang mga fans at pamilya. Ang kaso ni Rufa Mae ay patunay na sa bawat hamon, may tagumpay na naghihintay. Go, go, go!